Number ten. Batong Higante sa Colombia. Sa Timog Amerika, matatagpuan ang isang napakalaking monolitong bato na kilala bilang El Peñón de Guatapé. Ang batong ito ay umabot sa taas na dalawang daang metro at nakatayo bilang isang pambihirang tanawin sa Antioquia, Colombia. Bahagi ito ng isang sinaunang pormasyon ng granite na nanatiling matatag matapos malusaw at maubos ang mga mas malalambot na bato sa paligid. Ang bato ay kilala rin bilang La Piedra del Peñol at naging simbolo ng lugar dahil sa lawak ng tanawing makikita mula sa tuktok. Ang mga turista ay may pagkakataong umakyat gamit ang mahigit pitong daang baitang na hagdan upang masilayan ang tanawin ng lawa at berdeng kabundukan. Ang kasaysayan ng batong ito ay may halagang espiritual para sa mga katutubong Taami na minsan ay itinuturing itong banal. Sa kasalukuyan, ito ay isang tanyag na destinasyon ng mga naglalakbay at mga litratista na naghahangad ng kakaibang karanasan. Ang tanawin mula sa itaas ay nagpapakita ng malawak na karagatan ng tubig na kumikislap sa araw at mga bundok na nababalutan ng luntiang kalikasan. Bagamat mahirap ang pag-akyat, ang gantimpala ay isang pambihirang tanawin na tumatatak sa isipan ng bawat bumibisita. Number nine. Bahay sa gitna ng ilog. Sa isang bahagi ng Serbia, may kakaibang bahay na itinayo sa ibabaw ng isang malaking bato sa gitna ng Ilog Drina. Nagsimula ito noong taong one thousand nine hundred sixty-eight nang ilang kabataan ang magpasyang gumawa ng simpleng kanlungan upang makapagpahinga habang sila ay naglalaro sa ilog. Kinalaunan, ito ay naging isang tunay na kabahayan na paulit-ulit na winasak ng baha, ngunit muling itinayong muli ng mga lokal na naninirahan. Ang kasalukuyang bersyon ay itinayo noong year two thousand eleven upang mas tumibay laban sa pang-agos ng tubig. Mula nang maging tampok sa isang larawan na inilathala ng National Geographic noong year two thousand twelve, ang bahay na ito ay nakilala sa buong mundo bilang simbolo ng katatagan at pagiging payapa. Ang maliit na estrukturang gawa sa kahoy ay tila naglalaban sa puwersa ng kalikasan at naging paborito ng mga litratista at turista. Ipinapakita nito na kahit sa gitna ng mga panganib ng kalikasan, may mga tao pa ring nagpapahalaga sa kasimplihan at likas na ganda ng kanilang kapaligiran. Sa kasalukuyan, ito ay patunay ng pagtutulungan at pagmamahal ng komunidad sa kanilang kakaibang pamana.
Number eight. Monasteryo ng Tigres Nest. Matatagpuan sa Bhutan ang isang napakakilalang monasteryo na nakadikit sa gilid ng bundok na tinatawag na Paro Taktsang o mas kilala bilang Tigres Nest. Nakapuwesto ito sa taas na mahigit tatlong libong metro mula sa dagat, kaya't mahirap marating at nangangailangan ng mahabang paglalakbay pataas. Ayon sa alamat, isang gurong Budista ang dumating sa lugar sakay ng isang tigre upang labanan ang isang demonyo at dito siya nagmeditasyon. Noong year sixteen ninety-two, itinayo ang monasteryo sa paligid ng kuweba kung saan isinagawa ang pagninilay. Sa kasalukuyan, ito ay binubuo ng ilang templo at mga gusaling nakadikit sa mismong batuhan. Ang mga bumibisita ay kinakailangang maglakbay ng anim na kilometro paakyat na karaniwang inaabot ng lima hanggang pitong oras. Sa daan ay makikita ang mga kagubatan, mga watawat ng panalangin at maliit na hintuan ng mga manlalakbay. Ang karanasan ay hindi lamang pisikal na pagsubok, kundi espiritual din, dahil sa himig ng katahimikan at tanawin ng kalangitan at bundok na tila abot kamay mula sa taas. Number seven. Bahay sa isla ng Iceland. Sa malayong bahagi ng Iceland, matatagpuan ang isang maliit at puting bahay sa isla ng Ellidaey. Ang isla ay napapaligiran ng matatarik na bangin at berdeng damuhan at kilala dahil sa malaking populasyon ng mga ibon, partikular ang puffin. Itinayo ang bahay noong year nineteen fifty-three ng isang samahang pangangaso upang magsilbing pahingahan ng mga mangangaso. Walang kuryente o tubig na dumadaloy dito, subalit mayroon itong sistema ng pag-ipon ng tubig ulan at isang sauna na nagbibigay aliw sa mga dumadalaw. Bagamat mahirap ang pagpunta sa isla dahil walang maayos na daungan at kinakailangan pang harapin ang maalong dagat, marami pa ring mga taong nais makita ang kakaibang tanawin. Ang loob ng bahay ay simple, ngunit kaaya-aya. May mga kahoy na kagamitan at larawan ng kalikasan. Ang Ellidaey ay naging tanyag sa mga social media at artikulo na madalas ipinapakita bilang isang simbolo ng pag-iisa at katahimikan. Ang bahay na ito ay nagsisilbing paalala na kahit sa pinakaliblib na lugar, kayang lumikha ng tahanan ang tao. Number six. Kastilyo ng Takeda. Sa bansang Japan, matatagpuan ang mga guho ng isang matandang kastilyo na nakapwesto sa tuktok ng bundok Ryo.
Kilala ito bilang Takeda Castle at tinatawag ding Kastilyo sa Langit dahil tila nakalutang sa ulap tuwing taglagas. Itinayo ito noong ikalabinlimang siglo at ginamit bilang estratehikong lugar ng mga pinuno ng digmaan. Sa kabila ng maraming labanan at pagbabago ng kamay ng mga naghahari, ang mga pader na yari sa bato ay nanatili at nakatayo hanggang sa kasalukuyan. Ngayon, ang lugar ay dinadayo ng maraming turista upang masaksihan ang tanawin ng lambak na nababalutan ng ulap. Ang malalapad na batong pundasyon at ang lawak ng lupain ay nagbibigay ng ideya kung gaano ito kahalaga noong panahon ng digmaan. Bagamat wala na ang mga orihinal na kahoy na estruktura, ang katahimikan at kagandahan ng kapaligiran ay nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bumibisita. Sa mga larawan at paglalarawan, makikita kung bakit ito tinaguriang Machu Picchu ng Hapan. Number five. Kastilyo ng Swallow's Nest. Sa Crimean Peninsula, nakatayo ang isang maliit ngunit kilalang kastilyo sa gilid ng bangin na tinatawag na Swallow's Nest. Itinayo ito noong year nineteen eleven para sa isang mayamang negosyanteng Aleman. Ang disenyo ay nasa estilong Neo-Gothic na may matutulis na tore at nakapwesto sa ibabaw ng mataas na bangin na nakaharap sa Black Sea. Kahit maliit lamang ito, ang kakaibang lokasyon at arkitektura ay nagbigay rito ng katanyagan at naging paboritong paksa ng mga litrato at pintura. Sa paglipas ng panahon, ang kastilyo ay nakaranas ng lindol at pagkasira, ngunit nanatiling isa sa mga simbolo ng rehiyon. Ginawa itong restawan at museo at dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang bansa. Ang tanawin mula rito ay nakabibighani, dagat na walang hanggan at asul na kalangitan na tila walang katapusan. Ang Swallow's Nest ay patunay na kahit sa maliit na sukat ng gusali, maari itong maging isang dakilang simbolo ng kasaysayan at kultura. Number four. Haliging Bato ng Katskhi. Sa bansang Georgia, may kakaibang haliging bato na umaabot ng apatnapung metro ang taas na tinatawag na Katskhi Pillar. Naging lugar ito ng pananampalataya at debosyon ng mga monghe simula pa noong ikasiyam na siglo. Sa tuktok ng batong ito, itinayo ang maliit na kapilya at ilang silid para sa mga monghe na namumuhay ng hiwalay sa mundo. Ang matarik na hanyo ng bato ay nagbigay ng hamon sa sinumang nais umakyat. At matagal na panahon ay nakalimutan ito bago muling naibalik sa kasaysayan noong ikalabing walo siglo. Muling naibalik ang gamit ng haligi bilang sagradong lugar noong dekada nobenta.
Nang isang monghe ang nanirahan doon at nagpatuloy sa tradisyon ng pagdarasal. Sa tulong ng komunidad, muling naayos ang maliit na simbahan at nanatili itong tanyag sa mga mananampalataya at turista. Ang tanawin mula sa tuktok ay nagpapakita ng kabundukan at kalangitan na tila abot kamay. Ang haliging ito ay hindi lamang isang pambihirang tanawin, kundi simbolo rin ng pananampalatayang matibay kahit sa gitna ng panganib. Number three. Kastilyo ng Liechtenstein. Matatagpuan sa Timog Alemanya ang isang kastilyong tila tuwirang kinuha mula sa isang kwentong engkantada. Ang Liechtenstein Castle. Nakatayo ito sa gilid ng matarik na bangin sa taas na mahigit walong daang metro mula sa dagat. Itinayo ito noong ikalabing siyam na siglo sa atas ng isang duke na naantig sa nobelang medieval. Ang disenyo nito ay nasa estilong Neo-Gothic, may mga tore, tulay, at detalyeng nagpapaalala ng panahon ng kabalyero at digmaan. Bagamat itinayo sa panahong moderno, ang kastilyo ay nagsilbing alaala sa dating mga kuta na nasira at iniwan sa nakaraan. Hanggang ngayon, nananatiling pribadong pag-aari ito ng mga inapo ng pamilyang nagpagawa, subalit bukas sa publiko bilang destinasyon ng mga turista. Mula sa kastilyo, makikita ang malalawak na kagubatan at lambak ng Swabian Alps. Sa kagandahan ng disenyo at lokasyon, naging isa itong paborito ng mga manlalakbay, litratista at mga mahilig sa kasaysayan. Number two. Mga bahay na nakabitin sa Cuenca. Sa bansang Espanya matatagpuan ang kakaibang tanawin ng mga bahay na nakabitin sa gilid ng matarik na bangin sa lungsod ng Cuenca. Kilala ito bilang Casas Colgadas at itinuturing na halimbawa ng mapangahas na arkitektura ng mga nakalipas na siglo. May ilang bahay na literal na nakabitin sa ibabaw ng bangin, na may mga balkonahe at kahoy na estruktura na tila lumalampas sa gilid. Ang mga ito ay itinayo pa noong ikalabing limang siglo at ilang beses nang sumailalim sa restorasyon upang mapanatili ang kanilang anyo at kaligtasan. Ngayon, nagsisilbing bahagi ng pambansang pamanang kultural ang mga nakabitin na bahay na ito at dinarayo ng mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pinakakilalang tanawin ay mula sa tulay na tinatawag na San Pablo, kung saan malinaw na makikita ang mga bahay na nakalawit sa gilid ng bangin. Bagamat kakaiba at nakababahala para sa ilan ang kanilang posisyon, ito ay patunay ng malikhaing pamamaraan ng mga tao noon sa pagtugon sa kakulangan ng espasyo sa loob ng mga pader ng lungsod.
Number one. Pinakamaliit na isla na may bahay. Sa Ilog Saint Lawrence, sa hangganan ng Estados Unidos at Canada, naroroon ang isang isla na tinatawag na Just Room Enough Island. Sinasabing ito ang pinakamaliit na isla sa mundo na may nakatirang tao. Ang sukat nito ay halos katumbas lamang ng isang tennis court. At tanging isang bahay, ilang halaman at isang puno ang kasya rito. Binili ito ng isang pamilya noong dekada nineteen fifty at ginawa nilang bakasyunan, kalakip ng pagsisiguro na mayroong tirahan at isang puno upang maituring na formal na isla. Sa kasalukuyan, ang isla ay isang sikat na atraksyon para sa mga turista kahit pribadong pagmamay-ari. Maraming mga bumibisita sa lugar upang silipin ang kakaibang anyo nito kung saan halos wala nang natitirang espasyo para sa anumang iba pang gawain. Ang makitid na lupain ay tila lumulubog na sa tubig, ngunit nananatiling matatag ang bahay sa gitna. Ang isla ay nagsisilbing simbolo ng pagiging kakaiba at ng hangganan ng posibilidad ng tao sa pagtatayo ng tirahan kahit sa pinakamaliit na sukat ng lupa.